Si Dominique Cojuangco, anak nina Gretchen Barretto at Tony Boy Cojuangco ay nagsilang ng isang sanggol na babae sa asawang si Michael Hearn. Pinangalanan nila siyang Penelope Lewis. Nagpost si Dominique ng crop na larawan ng kanyang sanggol at inilarawan ang kanyang journey bilang isang linggong puno ng kaligayahan. Sa Instagram, sinabi ni Dominique, "A week of bliss, five two-hour lipid I V drips and two hundred forty-two heparin injections, but I've enjoyed every minute of my pregnancy. Michael and I are delighted to welcome our little wiggler from inside my womb. Thank you, Lord." Inanunsyo niya ang pagbubuntis sa kanyang Instagram page noong November twenty-five, twenty twenty-three, na may video ng kanyang asawang si Michael Hearn na inilagay ang kanyang kamay sa kanyang tiyan. Sa kanyang caption, isinulat ni Dominique, "Little Blessing arriving in twenty twenty-four." Ikinasal sina Dominique at Michael sa Maynila noong March twenty twenty-three matapos ma-engage noong twenty twenty-one. Kamakailan lang, ay nagbahagi ang matalik na kaibigan ni Gretchen Barretto na si Mimi Kay ng ilang larawan mula sa baby shower ni Dominique. Ang mom-to-be ay nakasuot ng puting button-down shirt sa ibabaw ng isang itim na off-shoulder na damit. Sa kabilang banda, ang nanay ni Dominique na si Gretchen ay nakasuot ng simpleng white ruffled dress. "Forever and always our patootie," sabi ni Mimi. "I love you, Dominique." Sa kanyang Instagram account, nagpost si Dominique ng mga larawan ng baby shower na dinaluhan ng kanyang pamilya at mga kaibigan, Baby Hearn. Nilagyan niya ng caption ang post. "Massive thanks to everyone who came and made yesterday feel so special, but mostly to at Urshern and at Megan K for throwing such a fun baby shower and early birthday celebration," dagdag pa niya. Noong nakaraang March, minarkahan ni Dominique ang anibersaryo ng kasal nila ni Michael sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video ng araw ng kanilang kasal sa Instagram. Sa isang hiwalay na post, ibinahagi ni Doctor Ivy Teo ang kanyang mga snaps mula sa baby shower, na may kasamang sandali sa pagitan nina Dominique at Gretchen.